Hi guys! Welcome to my vlog! Nandito ako sa Sheraton Parañaque. Ayan, nasa 6th floor kami. Ayan. Nasa 648. Ayan, papasok tayo. Papasyal ko kayo dito sa room ng Sheraton. Ayan ang CR niya. Ayan. <laughs> Ang CR. Ayun, may mahiwagang salamin. <laughs> Ayan. Salamin muna ako. Hi guys! Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi. Good morning, good afternoon, good evening sa lahat, to all my friends. Ayun. Dito ang kanilang, yan, maraming ano, may kape, may tsaa. Ayan ang laki ng TV. Ito yung bed na malaki. Yung cellphone ko isa naka-charge. Nalobat na. Ayan. Laki din ng sopa. <laughs> Itong laman nito, hopya eh. Ayan. Ayan. Regalo lang yan. Ayan. May salamin ulit na malaking salamin. Yan. Basta salamin yan. Gustong gusto ko yan. <laughs> Ayan siya guys. At dito yung likod niya. Siya.
Doon sa harap nitong hotel na to ng Okada, airport naman yung harap niya. Kumbaga ito yung sa likod. Ayan. Ay, pupunta ako mamaya sa swimming pool. Sa third floor ang swimming pool niya. Ayan, hindi na maaraw. <laughs> Hapon na kasi to. Kaya, bababa ako mamaya. Papasilip ko rin sa inyo ang pool doon. Ayan. Upo muna tayo, upo muna tayo. Salamat, guys. Please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin. Ayan. Mas gusto ko dito sa salamin eh. Ayan. <laughs> Ayan. Ito muna ako. Mamaya konti bababa ako sa third floor. Doon ang swimming pool. <laughs> Ayan. Ay, bakit dumilim? Thank you for watching. Please subscribe. God bless. Bye-bye. Thank you, thank you.